Ay, naku. Ang lungkot naman ngayong tanghali. Dahil buti na lang nakapag-park pa kami dito sa may Jollibee. Jollibee Congressional dahil alam niyo ba kung ano nangyari sa amin? Naplatan po kami ng gulong. Ayan na. Kaya nga aking mekaniko. O, di ba? Talaga naman kapag ikaw ay sinuwerte at ngayon ay naging ganito na. Kaya pala kanina, nung nagpapahangin kami ay parang ayaw siya magpahangin. Hindi malagyan. Buti na lang, nakarating pa kami dito. Eh, galing pa kaming Manila. Hi! Ganda pa naman pagka-park namin, no? Tapos yung pala. <laughs> Ayan na. Ayan na yung ating mekaniko. At tayo ay naplatan ng gulong.
Sabi ko sa
Di ba? Buti na lang, alerto si mister, no? Kompleto rekado sa gamit. Kaya ayan. Oh. Kayang-kaya na daw niya yan. Practice lang daw yan, practice. Mainit-init. Mainit pa man din. Diyan kami sa may, ayun na siya, oh. Buti na lang malapit lang tayo dito sa may ano. Nakapag-park pa kami ng maayos, eh, no? Tapos bigla ngayon. Eneng. Ayan na, yan na nangyari. Ayos ka lang, mister. Sumimangot na.
Kaya dapat always ready kapag ka talaga naglalakwatsa at gumagala. Dahil pag hindi, wala. Tatagal kami dito. Talagang buti na lang kompleto sa gamit si mister. Yun daw pito ng aming gulong ay mukhang may problema. Siyempre, another gastos na naman to. Kailangan na daw palitan yung pito. Kaya ba? Kaya? O, diba? Binibidyo pa eh, no? Kawawa naman, no? Ganun talaga. Kailangan happy pa rin. Mabilis lang daw, papalitan lang daw na yan. Kaya, kailangan ready pa rin at, nako, don't be sad. Kailangan always happy pa rin. Maayos niya naman yan. Bye!